Yan.
Thank you, kuya.
Wala naman po.
<laughs> Bye-bye po. Salamat ah.
Wala naman po, ma'am.
Mega Mall na, boss.
Saan pa, pate?
Mega Mall. Mega A, Mega B, ma'am. Taxi Bay. Okay, Taxi Bay.
Mega Mall po, ma'am? Ah, ito po, ma'am. Sige po, ma'am. Sakay po.
Babalik ka, boss.
Okay ka na, ma'am?
Ingatan mo si ma'am, boss.
Okay. Wait lang, ma'am, ah. Eh, search ko lang kung saan yung traffic. Building, Building A? Building A. Po?
Sa may taxi bay.
Taxi Bay. Ah, ayun, okay. Ah, kasi ma'am, ano, naghahatid mo ako ng libre. Hindi ba sinabi sa'yo ng mga kasama ko, ma'am? Libre lang, ma'am, libre. Wala po akong sinisingil, ma'am. Ah, ano po ako, ma'am? Charity vlogger po ako, ma'am. Naghahatid po ako ng libre, ma'am. Ayaw mo ba, ma'am? <laughs> Akala ko, ma'am, ayaw mo eh. <laughs> Nagtaka ka kasi dati ka na sumasakay doon. Pero hindi ka pa na libre. O ngayon, ma'am, libre ngayon. Kasi nadatnan mo ako. Ah. Ah, eto, ma'am, oh. Eto po, ma'am. Yan po yung ano ko, vlog. Late ka na ba, ma'am? Sakto lang. Anong oras ba time in mo? ten o'clock? Anong oras na ba? nine twelve. Ay, abot yan, ma'am. nine twelve pa lang naman eh. Gagawa natin ang paraan. Ah, pagka ano lang, ma'am. Pagka rush hour lang po ako nandun. Kasi maraming hirap makasakay dun eh. Kasi ano dun, agawan sa jeep.
Kumikita naman kayo, kuya.
Sa?
Sa ano dyan sa
Ah, meron po akong sponsor kasi, ma'am, yung nakalagay po ng mga logo dyan.
Ah.
Kaya hindi po ako naniningil kasi meron po akong mga sponsor.
Ah.
Sila po yung nagbabayad ng gasolina ko, ng mga expenses ko sa pag ano, pag-rescue, paghatid. Sila po ang sumasagot ng gastos. Kaya